Ngayong araw ay nagtanim ako ng kaunting kamuting bagin at nagpunla na rin ng pechay. Masukal at sira-sira na nga itong dating pinagtatalbusan namin nitong kamuting bagin. Kaya naman naisipan ko nga na maglipat muna nito kahit kaunti lamang. Nang sa ganun ay sa susunod na buwan ay meron na kaming panibagong pagtatalbusan. Napili ko nga dito na itanim sa may malapit sa talungan ni Mama. Gawa ng dito ay mataba ang lupa at palaging basa. At ganyan talaga kapag ka maganda ang pagkakaalaga ay tumataba. Tingnan nyo ako, walang umaalaga, kaya pabaya. Ang balak ko lang sanang itanim dyan ay yung kamuting talbusin. Yun nga lang, pati itong mga kamuting naglalaman ay nakuha ko na rin. Ewan ko ba, masyadong papansin. Mabuti na lang pasado sa akin. Eh, kakilig. Pagkatapos ko nga magtanim dyan ay pumunta na ako dito sa taniman namin ng pechay at inabutan ko nga ulit itong pinsan at kapatid ko na nakapagsimula na nga ulit na magtanim. Magpupunla nga lang muna ako ngayon ng pechay kaya naman naglinis-linis muna ako dyan ng paggagawan ko ng plat. Nung nakaraang taon ay dito rin kami nagtanim ng mga pechay pero hanggang January to February lamang, gawa ng sa balon lamang kami kumukuha ng tubig na pinandidilig. At habang nagapala nga ako dyan, si Bruce Lee naman dito sa aking likuran ay nagalamas na ng lupa na kanyang pagtataniman. At kapag ka talagang tag-araw na, bukod sa wala ng tubig ang balon, ang lupa ay talagang matigas na rin, mahirap ng durug-durugin o lamasin sa aking piling. Pagkatapos nga gumawa ng plat dito ng pinsan ko ay kumuha na siya ng mga punla na itatanim niya. Dalawang plat nga pala ito, yung isang plat dito ay pechay at yung isa naman ay mustasa. Bumalik nga muna ako sa kubo para kuhanin itong mga buto at itong pang-spray sa langgam at dinaanan ko na rin itong ipa na ipangtatabon ko sa aking punla. Pagkabalik ko nga dyan ay dinurog ko na muna at nilamas-lamas itong aking pinala. O diba, galing ko maglamas ng plat na pagtataniman. Walay. Binudbod ko na nga dyan o ikinalat yung mga buto saka ko na inisprayhan ng panlanggam. Ang proseso ng pagpupunla nito ay katulad lamang nung ginawa namin ni Mama sa pagpupunla ng kamatis. Pagkatapos ko nga dyan magpunla, itong kapatid at pinsan ko ay patapos na rin sa pagtatanim nila ng pechay. Bali, itong mga tanim pala na ito ay sa kanilang dalawa pa lamang. Medyo may kahabaan yan kaya talagang marami-rami na rin yan. At pagkatapos nga nila magtanim dyan ay nagdilig na rin muna sila nang sa ganun ay hindi ito malanta. At pagkatapos noon ay uwian na. Kaya naman yun lamang po for today's videos. Thanks for watching.